May narinig akong chika ba lang. Yung anak niya is babae. Nakapag-asawa ng, siyempre lalaki. Asawa ng ganun. Tapos, yung, yung ina ng babae, nandyan. So, yung lalaki, yung asawa niya, para bang siyang magtitimpla ng kape, taga, tagakuha ng mga damit, para talagang tin, yung, yung kinikare talaga yung asa, yung asawa niyang lalaki. Tapos, uh, binibigyan ng tubig, mga ganun, para talaga siyang ano, yung, yung talagang care na care talaga, yun, yun, in, inalagaan talaga yung asawa niya. Tapos yung mama, nag, parang eh, nagalit, pero hindi niya pinakita sa anak niya, parang doon na sa mga kapitbahay na nagagalit siya kasi parang chimay or maid yung anak niya. Sabi ko sa sarili ko, choice ng anak mo yun. Hindi naman yun ah, pinupurse, pinupurse ng lalaki. Yung talagang ganun yung anak niya, kung, kung paano niya aalagaan o ipadama yung pagmamahal niya sa lalaki. So, tayong mga nanay, hindi na tayo mangingialam kung ano yung mga reaksyon. Mangingialam lang tayo kung binugbog na yung anak natin, yung may dugo na, yung para talang nag-wild na yung lalaki. Pero yung aw, mga ganun, nako, mama, mama, wag kang ganun. Gani, ganun lang talaga yung pagmamahal na ipinikita at ipinadama ng babae sa kanyang asawa. So, hindi tayo maging ano, mangingialam sa buhay ng mga anak natin. Unless, kung, kung nag-aaway sila tapos dumudugo na, nagwawild na yung lalaki, doon tayo iiksina. Pero yung away na daldalan lang daldalan, ay, mami, nak- nakikigulo ka lang.